Dito guys, dahil honor na itong main account ko at second account ko. Ngayon lilipat muna ako sa third account ko na Epic 5 star para makipag 5 man sa mga supporters ko. First game syempre Karina agad ako guys. Dito sabi ng isang supporter ko na I heart react niya daw ulit mga latest post ko. Salamat po Lodi. Hindi na ako masyado magpapaliwanag guys at panoorin nyo itong video hanggang dulo dahil sure ako na mag-e-enjoy kayo na may kasamang inis. Kahit kasi ako guys naiinis talaga ako sa pang last game ko dahil hindi ko na matatapos yung game, dahil hindi ko namalayan yung percentage ng cellphone ko at bigla itong magsha-shutdown.
Double kill. Triple kill. An ally has slain the turtle. Legendary.
それに頼るつもりはない。
Your team destroyed a turret. Legendary. Launch attack. Double kill. Triple kill. Maniac. Great play. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Triple kill. Victory!
Easy win kami dito guys na may bonus maniac at dito legend na rin ako. Second game sila pa rin yung kasama ko guys.
Bring you a cold
Nag-Helcurt naman ako dito at ito yung nangyari.
First blood. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Request. Killing spree. Double kill. Attack the turtle. Request backup. Gather up the turtle. Turtle. Unstoppable.
Double kill. Triple kill. Killing spree. Victory!
Easy win ulit kami guys, hindi ako naka-maniac pero naka-legendary naman ako. Third game nagkarina naman ulit ako at ito yung nangyari. Dito na ako may inis guys dahil ang ganda ng laro ko dito tapos bigla na lang mag-off yung cellphone ko kasi lowbat na pala.
Triple kill. Maniac! Launch attack! Launch attack!
Understood. 力は制御できるけど。
Ally has been slain. Killing spree! Initiate retreat! Ult is not ready. Double kill.
Hanggang dito na lang yung video guys kasi nag-shutdown na dito yung cellphone ko, at tiningnan ko sa history yung game namin guys, AFK ako na MVP pero talo kami.